Night ride muna tayo mga ka-homeboys. Sobrang init kasi ngayon summer season eh. Kaya mas pinili ko magbiyahe sa gabi. Mahirap na, baka madali pa tayo ng heat stroke. Dito nga pala ako sa may Timog. Meron tayong pick up dito sa may B Hotel, going to Manila.
Sa kanluran sa Scout Battle pagkatapos ng mas
Yun po kayo, si...
Palagay ako sa likod ako.
mababa
Ano po yan, sir? Pagkain?
Pagkain lang.
Eh, baka matapon, sir, eh.
makakarating sa
Dito na lang po.
Hindi, wala sa kaya dyan.
Dito na lang po.
Tingi ako nung ano, kuya. Yung tawag doon.
So mga ka-homeboys, kung mapapansin nyo sa video, mahinahon pa si accla dyan. Mukha naman siyang mabait, kaso ang daming demand. Anyways, pinabayaan ko na lang. Ganyan talaga mga accla. Arte. Oops, huwag niyo akong ibabash. Panoorin niyo hanggang sa dulo kung paano mag-beast mode si accla. Nga pala mga ka-homeboys, bago ang lahat, hihingi sana konting pabor sa inyo. Paki-like and share na rin ang video ito. Malaking tulong na din ito sa mga katulad kong nagsisimula sa pagiging content creator. Isa pa mga ka-homeboys, yung mga ina-upload kong video ay mga senaryo na nangyari sa mundo ng mga motorcycle taxi. Kaya sa mga nag-MC taxi dyan, panoorin nyo ito. At ito nga mga ka-homeboys, lapit na kami sa drop-off area. Dito nagsimula ang lahat.
85 lang po.
Kano po?
85.
Kuya, sabit ko lang saglit. Yun. 85 ba, sir?
Ah, 85 po.
Kung mapapansin nyo mga ka-homeboys, buo ang pera ni customer, worth 500. Ang total na babayaran lang naman niya ay 85 pesos. Usually naman mga ka-homeboys, ready naman ako sa pagsukli. Kaya lang, sa puntong ito, wala talaga akong panukli. Sunod-sunod kasi yung bayad ng buo kanina eh. May 1,000, may 500. Kaya yun, naubos. Pero syempre, ginawa ko, double check ko muna yung bag ko kung talagang meron pa akong panukli. Baka meron naman. Pero yun nga, after checking, wala talaga, said na. Puro 1,000 na yung natira. Meron man natira, 50 pesos, tsaka mga barya. Tsaka yung 200 pesos dun sa bulsa ko.
Sir, wala na. May GCash ka ba, sir?
Wala akong chance.
Pero meron kang GCash account.
Wala, di na po sa akin.
Ah, may bank account ka.
Magkano ba ibibigay mo? Magkano ba
Yung sukli.
lahat? 410? Yung wala akong baka concern sa company.
Oo, sukli. Ah, wala. Wala kang bank account. Wala, sir, eh. Wala akong panukli.
Ha?
Wala, sir, eh. 200 lang pera ko.
Eh, papalitan mo na lang, sir.
<laughs> Kaya nga sir, wala ka bang bank account?
Wala akong bank account, sir. Sa company to, hindi ko pwede gawin personal.
Ha? Ah. May papalit po kayo. Salamat po. Sir, next time pa sabi nila ng maaga para makadaan tayo sa mga gasoline station.
Wala, wala, no?
Pasabi na lang ng maaga para hindi tayo na ano.
Kung wala rin akong idea kung wala kang ano, kung barya.
Oh. Pwede ko namang isuklian ng GCash tsaka or bank transfer eh.
Ay, kaya nga, di sana ikaw din ang nagsabi na tatanungin mo kung ano yung exact amount ng pera.
Ah. Hindi ko alam sir yung pera mo sir.
Kaya nga, hindi ko rin alam kung may panukli kang ganun for me to inform you. Wala, either sides hindi dapat ganun yun.
Oh.
Dapat physically may barya ka, may panukli ka.
Kaya ko naman magsukli sir sa bank account niya.
Ay, hindi nga eh. Paano kung wala akong bank account?
<laughs> Eh, wala nga eh. Wala tayong magagawa dun sir eh.
Ikaw yun dahil ikaw ang magsusukli, ikaw ang binayaran.
Oo. So 200 lang pera ko eh.
Oh, wala akong magagawa. You have to bigay mo sa akin yung sukli ko. Di para mag-complain ka sa akin ng ganyan.
Ay. Hindi na sir, sa'yo na yung pera mo. Ano, ba't mo kami minumura?